Upang mapalakas ang proteksyon sa mga batang naapektuhan ng kaguluhan, opisyal nang inilunsad ng Ministry of Social Services and Development o MSSD BARMM ang BARMM Protocol on Handling Children in Situations of Armed Conflict o CSAC Guidebook. Layunin ng gabay na ito na mapangalagaan ang mga batang nasasangkot sa armadong tunggalian at matiyak na sila ay ituturing bilang mga biktima, hindi mga kriminal. Binigyang diin ng protocol na ang mga tagapagpatupad ay hindi dapat magtanong, magharap ng kaso o magparusa sa mga bata batay lamang sa umano'y pakikilahok nila sa mga armadong grupo. Ayon kay MSSD Programs and Operations Services Director Hasim Guiamil, mahalaga ang dokumentong ito upang mapalakas ang koordinasyon ng mga ahensya sa pagtugon sa pangangailangan ng mga batang apektado ng labanan. Sa loob ng Bangsamoro Region, ang protocol na ito ay magsisilbing gabay sa pagkakaisa, isang komprehensibong balangkas na susundin ng lahat ng ministeryo, tanggapan, ahensya ng Bangsamoro, Pro-Bar, sundalo, pati na rin ng mga pambansang ahensya na nasa BARMM, ayon kay Guiamil. Si Guiamil ay kumatawan kay Minister Attorney Raisa Jajurie, Chairperson ng Regional Subcommittee for the Welfare of Children o RSCWC at Regional Juvenile Justice and Welfare Committee o RJJWC. Kabilang sa mga pangunahing nilalaman ng protocol ang mahigpit na panuntunan sa kustodiya, medical at pisikal na pagsusuri, espesyal na proteksyon para sa mga batang sangkot sa armadong tunggalian, mga programa sa rehabilitasyon at reintegrasyon at mga mekanismo sa pagpapatupad nito. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.